Magandang hapon, mga kawok. Ako po si Lan, ang inyong witty na tagapagtanggol ng katotohanan dito sa #WokwithLan. Nakakakilabot, baha hanggang bubong na, Super Typhoon Uwan, pinabayo na ang Aurora, delubyo. Ito ang mga titik na naglilipana sa social media ngayon. November 10, 2025. Pero teka, bago tayo magpanic buy ng life vest, pag-usapan natin ito ng maayos sa estilo ni Deo Macalma, yung matagal nang gumigising sa ating pag-iisip sa DZRH. Gagawin natin konting satire, critical, at walang filter na social commentary. Hindi lang kwento ng ulan, kwento ng pagkukulang, ng climate denial, at ng resilience ng Pinoy na parang wifi signal sa probinsya. Mahina pero hindi nawawala. Mga kababayan, dyan sa Pilipinas, lalo na sa Aurora na ngayon ay parang set ng Noah's Ark remake. Sa United States na nagpapakita ng suporta sa inyong remittances. Sa Canada, ha, kung saan ang snowstorms nyo ay parang warm-up sa aming typhoons. Sa Saudi Arabia, kung saan ang disyerto heat ay hindi hadlang sa inyong pagtatrabaho. Sa Australia na nagproprotesta rin laban sa bushfires. Sa Italy na nagbabahagi ng pasta at prayers. Sa Japan, master ng earthquake proofing, ha? Sa Malaysia na nakikinig sa amin. Sa gitna ng monsoon, sa United Arab Emirates na building skyscrapers laban sa sandstorms, at sa Hong Kong na fighting urban floods. Shout out sa inyo lahat. Kayo ang tunay na backbone ng bayan. Subscribe na kayo ha para hindi kayo mawala sa loop ng katotohanan. Ngayon, simulan natin. Ano ba talaga ang Super Typhoon Uwan? Hindi siya fictional, kontrabida sa teleserye. Ito'y isang Category 5 na halimaw na dumating noong November 8, 2025. May wind speeds na 260 kilometers per hour at rainfall na 500 millimeter sa 24 hours. Ayon sa PAGASA, ito'y signal na tayo'y nasa gitna ng climate crisis na ini-ignore ng mga politiko. Pero bakit parang lagi na lang tayong nahuhulog sa parehong bitag? Una, Ang katotohanan, si Uwan ay hindi biglaan. Months ago, ang IPCC report ay nagbabala na ang Pilipinas ay top 5 sa global vulnerability sa typhoons, ha? Dahil sa warming oceans. Sa Aurora, 70% ng mga baryo ay submerged na mula sa Baler hanggang Dingalan. Ayon sa NDRRMC, 550,000 na ang displaced, 200 ang casualties, at billions na ang damage sa agrikultura. Rice fields, ha, underwater na. Parang swimming pool sa SM Mega Mall, mga kaibigan. At ang kwento ng isang OFW sa Dubai na nagpadala ng $500 para sa pamilya niya sa Aurora na wala sa flash flood, nakaka-touch pero nakakagalit. May konting satire lang, kung ang gobyerno ay weather app, ito ay outdated na Windows Phone. Nagpapakita ng sunny habang umuulan na ng delubyo. Bakit walang preemptive evacuation? Dahil ba sa budget na napunta sa pork barrel o sa mga politiko na mas busy sa selfies kaysa sa sandbags? Okay, intellectual point tayo mga kaibigan, ha. Ito'y systemic failure. Ang Paris Agreement, ha, signed natin, pero emission reductions, ha, zero progress. Sa halip na mag-invest sa resilient infrastructure, nagpa-party sa SONA. Witty ba? Oo, pero tragic comedy. Para sa mga kabataan, ha, ito ang inyong laban. Hindi kayo Gen Z na okay boomer lang. Kayo ang future architects ng bagong ARK. Engage, join climate strikes, vote wisely, at mag-volunteer sa relief ops. Shout out ulit sa mga kabataan sa Pilipinas. Kayo ang spark. Ngayon, pag-explode tayo sa critical na lens, si Presidente nag-declare ng state of calamity after the fact, parang doktor na nagre-reseta ng paracetamol pagkatapos na mamatay ang pasyente. Ayon sa COA audit, ang calamity fund ay underspent by 40% last year. Bakit? Dahil sa korupsyon na parang typhoon mismo. Unpredictable at destructive. Sa Aurora, ang mga mayor na allies ng admin nagpo-post ng thoughts and prayers sa FB pero zero aid trucks. Sino ang may sala? Hindi lang si Uwan, si mismong system na nagpapabaya sa poor. Mga OFW, paano kung ang inyong hard-earned dollars ay nagiging facade fund, ha, para sa mga bridges na gumuho sa unang ulan? Ito'y socio-economic satire, mga kaibigan.
Ang Pilipinas ay export country ng labor pero import ng disasters dahil sa neglect. In-depth tayo ha, mga kaibigan. Look at the data from the World Bank. 20 million Pinoys vulnerable sa climate events by 2030. Kung ang typhoon ay politician, si Uwan ay honest. Dala niya ang lahat ng dumi sa ibabaw para makita natin ang tunay na mukha ng gobyerno. Shout out sa mga Pinoy sa US at Canada. Kayo ang nagsisend ng donations via GCash. Salamat sa Saudi at UAE ha. Habang nag-o-overtime kayo, tandaan nyo, ang inyong sweldo ay lifeline. Sa Australia at Italy, share nyo ang inyong stories ng resilience. Japan at Malaysia, teach us earthquake-proof homes para sa baha-proof barangays. Hong Kong, unite tayo laban sa urban deluge. At para maging mas engaging, post tayo mga kaibigan. Comment down below, ano ang pinakamalala mong typhoon story? Best one gets a shoutout next vid. Okay, deep dive tayo ha. Ito hindi natural disaster. It's a man-made catastrophe. Ang deforestation sa Sierra Madre, 30% loss sa 10 years. Ay bago po tayo magpatuloy, salamat po kay Vice President Sara Duterte dahil nakapagpatanim po siya, yung opisina niya po ng isang mahigit 1 milyong puno sa iba't ibang mga lugar dito sa bansang Pilipinas. Nung ako ay kabataan pa, ha? Nung presidente po ako ng Youth Org, ha? At dyan sa Rotaract din. Ay, naku, nagtatanim po kami. Siguro naitanim po namin mga 10,000 puno dito sa North Fairview. Yan, sa Commonwealth, dyan sa park, dyan sa Phase 8, park dyan sa North Fairview, dyan sa Neapolitan, yung mga ano dyan, Mindanao Avenue, Commonwealth, okay, Regalado, Lagro, yan, nataniman po natin yan lahat. Okay? Kaya po, ha, ay talaga po tayong pro-environment po tayo. Okay? Eh, nagtatanim tayo, wag naman po nating putulin ang mga puno. Okay? Lalo na yung mga fruit-bearing trees. Magtanim po tayo ng mga gulay-gulay. Imbes na bumili po tayo dyan sa palengke, ay nako, tayo last year po, nakapagtanim po tayo ng kamatis, ng okra, ng sili, ng talong. Napakinabangan po natin yan ng mahigit isang taon. Kamote pa po, alugbati, tsaka kangkong. Ha? Ayan, ngayon may papaya naman tayo. Maganda po no, sa paningin. Okay? Yan po ang kadapat-dapat, no? Okay. 30, <laughs> biruin mo yan. Maraming salamat po, Vice President Sara Duterte, Siya ang magiging ating magiging pangulo ng Pilipinas pagdating po ng 2028. May malasakit po sa environment, no? Flash flood sa parang benggansa ng kalikasan, ha? Intellectual angle sa lens ng environmental justice, ang mga mahirap, farmers sa Aurora, fisher folk sa Pacific, ang unang victims, habang ang elite sa Makati ay sipping lattes. Okay, konting satire. Oo, parang teleserye. Ang kontrabida ay ang coal plants na nagpupollute at ang mga bayani, kayo, mga viewers. Okay, solution time ha, informative at actionable. Una, i-push for the Climate Change Act. Implementation natin, demand audits of funds. Pangalawa, community-based early warning systems via apps like Project NOAH. Yan. Yung Project NOAH po, i-check ko lang ha. I-check ko, i-share ko po sa inyo ha. I-check natin ang Project NOAH. Alam nyo, napaka ano po yan, no? So, kaya nga po inaano ko lang sa mga estudyante ko, gawa kayo ng app na to help the community, to help the environment. Ha? Yun po lagi ko sinasabi. Okay? Kasi nga po may malasakit tayo sa ating bansang Pilipinas. Okay. Ito po, yan. O, ayan, oh. Tignan nyo, ha. Kita nyo po ba yan? Okay. Ito, i-ano ko nga. I-ano natin ha. Kunwari, ang ano natin ay Aurora. Ayan. Kasi, Aurora, Quezon ba yan? Ayun. Ito Aurora, Quezon City. Parang walang ano? Aurora Province. Tignan natin ha. Nueva Ecija. O sige, tignan na natin. Dinalungan. San Francisco. Ito, Baler. Ito. Ayan. Tignan po natin ha. O, ayan ha. Uy, grabe! Pulang-pula. Kita nyo ha. Little to none. High. Landslide po ha. Landslide hazard level. Storm surge, little to none. Critical facilities near you. Pinggit Barangay Health Station. Diego Ortiz. Ito yung mga eskwelahan, no? Baler Police Station. Critical facilities. Ayan. Ayun, yung Baler Police Station, no? Kita niyo po ba? Okay. Eh, tignan po natin yung Marikina naman, no? Yan, Marikina, ha? Laking tulong po nito. Ito, Marikina Sports Center. Oh, kita niyo. Tignan niyo, pulang-pula. Anong bang, ano yan? Oh, flood hazard level. High. Landslide. Kasi hindi naman po bundok yan, eh, no? Yung flood lang talaga. Pero mo, what to do during flood. Ayan po, flash. Ito, grabe. Ito pala yung survival kit, no? Water 1 gallon per person, no?
Yan, food, non-perishable, easy to prepare items, flashlight, first aid kit, medication, medical items, sanitation, personal hygiene, copies of personal documents, IDs, proof, passports, no, insurance, cell phones with chargers, family, emergency extra cash, emergency blankets. Ayun lang, no? Okay, ha? Yan po, ha? Sige, i-unshare ko na po to. Okay, so ang laking tulong, di po ba? Okay, yan po ang sinasabi natin. Okay, mga kaibigan natin yung Project NOAH. Na pangatlo, para sa mga OFWs, form remittance collectives para sa green projects back home. Para sa mga kabataan, start campus orgs na nagproprotesta peacefully, inspired by Greta Thunberg, ha, pero with adobo tweets. Ha? Sino to? Greta Thunberg. Tignan po natin, ha. Okay, tignan po natin. Si Greta, no? Sino po ba si Greta? Yan, tignan po natin, ha. Ayun! Ito pala, si Greta Thunberg. Yan. Okay? Ah, climate. Parang ano siya, eh, no? Nagproprotesta. I-share ko pa, para, yan. Share natin. Enter screen. Ayan po si Greta. Ayan, no? Greta Thunberg, 15 years old. Okay? Ito yung nag-talk yata to sa ano, eh, no? Sa tawag doon? Nag-talk sa UN. O, the Swedish court finds her for disobeying police during climate protest. Tingnan mo, oh. Oh, nag-ano, talagang ano siya, eh, no? Nag-activism, kumbaga. Okay? Ayan, no? Ayan, oh. Oh, kita niyo po, ha? Oh, ayan siya. Malaki na yata siya, eh. Ayan, oh, ito yata yung nag-talk siya, eh. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood, sabi ni Greta. Okay? Ayan po, ha? Okay, maraming salamat po. Tapos, wait lang, ha? Ayan, umuulan na naman po. Malakas na naman yung ulan. Okay? Na, ayan talaga, ha? Oh, nagpo-inspire. Okay, kung si Uwan ay teacher, aral niya, ulan ng katotohanan, hindi manhid na denial. Engage tayo, ha? Mag-subscribe, hit that bell, and join and YouTube membership para sa exclusive rants at question and answer. Sama-sama, panatilihin nating malaya ang boses natin. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #WokwithLan, #laban para sa katotohanan. Okay, ha? Shoutout muna tayo.
Ating mga supporters mula sa Pilipinas, USA, Canada, Saudi Arabia, Italy, Japan, Malaysia, UAE, Hong Kong. Laban tayo, ha? I-like, i-share, at mag-donate, ha, sa verified relief orgs katulad ng Red Cross at mga local NGOs. Huwag na po tayo sa gobyerno mag-donate. Mga kaibigan, parang awa nyo na, kukurakutin lang nila yan. See you next storm o next expose. Paalam at mabuhay ang Pilipinas.